Yan. Belated Merry Christmas po sa mga kababayan natin. Ayan, ikutin naman natin ngayon ang Kamaynilaan. Mukhang alas 9 na, wala pa tayong buena mano, mga kababayan. Ayan, titingnan natin yung ano, sa Sampaloc tayo. Wala pa tayong buena mano, mga kababayan. Mukhang napagod ang mga nanay at tatay. Napakaluwag ng kalsada. Hanap-hanap tayo. Yan lagi tatandaan, mga kababayan. Huwag susuko sa paghahanap buhay, mga kababayan ko. Dahil sabi, huwag mawala ng pag-asa. Huwag mawala ng pag-asa. Ganito po talaga ang buhay ng isang taxi driver. Iniikot ang Kamaynilaan. Pero dahil maaga pa, kaya yan, tiyaga lang. Hay. Kahit terminal ng bus, wala ding pasahero.
Kaya ito, sabing takbong pogi ulit tayo ngayon mga kababayan ko. Dahil mukhang mga tulog pa yung ating mga isasakay. Nandito to sa Sampaloc. Ayan. Kung gustong makita ang Sampaloc, ito yung lugar ng Sampaloc mga kababayan. Iikutin naman natin ang Kamaynilaan mga kababayan. Pupunta tayo ng Makati. Baka sakali mayroon doon. Dito tayo sa ano ngayon. Palabas ng Lacson, papuntang Osmeña. Sarap bumiyahe mga kababayan. Kahit wala tayong sakay, wala naman traffic. Ayan, shout out sa aking viewers. Ito, nasa highway na tayo. Hahanap tayo ng pambagong taon mga kababayan ko. Tatawid tayo ng Maynila mga kababayan. Ito, biyaheng langit na. Napakasarap magpatakbo, walang ka-traffic-traffic. O yan oh. Parang langgam ang motor.
Siyempre, pa-share naman ng live natin para makita ng iba nating kababayan. Saka yung mga OFW natin sa ibang bansa. Siyempre, hindi natin kalimutan yung ating mga seaman. Pa-like-like naman dyan. Ayan, pero napapansin natin, medyo kumakapal ang sasakyan pero wala pa tayong nakukuha pasahero. <coughs> Guazon Avenue. Ito yung lugar na killer. Maraming sinasagasaan ditong ano ng mga truck, mga kababayan ko. Ito yung tinatawag na killer highway. Marami dito kasi nawawalan ng brake. Ayan, pakaliwa tayo ng Pandacan, mga kababayan. Ayan, no, napansin nyo, ang luwag ng kalsada ngayon. Sana ganito ng ganito dito sa Maynila. Wala pa tayong nakikitang pasahero. Mukhang mga tulog pa. Pero sabi nga may tiyaga, may nilaga. Tatiyagain natin.
Pandacan. Sana makakuha na tayo ng pasahero. Taiwan, shout out. Naiwan Supa, shout out sa iyo. Andi dito tayo ngayon sa Pandacan Church, katapat natin. Nawan Nadjawan, Nadjawan, shout out. Ingat-ingat po tayo lagi yung mga kababayan natin na nasa labas ng bansa natin. Ingat-ingat po tayo palagi. Siyempre malayo tayo sa ating mga pamilya. Hay buhay, ganito ang buhay ng taxi driver. Ikot, ikot. Kaya nga pala, yung biyahe natin kahapon, gutom si Taxi Vlog. Kasi wala talaga makainan kahapon, puro sarado. Ito na yung Pandacan, yung Biata. Malapit na tayo sa Biata ng Pandacan.